Guys, alis na kami oh. Ready na yung mga sasakyan. Yan. Yan. Ay, mga sasakyan. Yan. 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 Ready na sa pan-travel. Yan pa. Yung iba pang umaga, pang gabi kami ngayon. Yan, panggabi kami. Yan. Yan. Ito yung sasakyan namin. Ito yung sasakyan namin. Yan. Ha? Yung sasakyan. Yan. Ready na kami sa biyahe. Ha? Ayan na. Malinis na yan. Yan ang bahay namin. Yan. Yan ang accommodation namin. Ayan guys. Accommodation. Yan. Yan. Ito yung accommodation. Yan terrace na yan. Diyan kami nung uh, nagiinuman. Ayan, nagiinuman dyan sa terrace. Ayan. Limit ang inom dito. Yan guys.